Siyempre, unusual ito, no, sa isang second highest position ng o leader ng ating bansa, si Vice President, para mag-request, no, sa Supreme Court na ibasura or i-dismiss itong petisyon. At tingin ko bilang second highest position dito sa bansa, hindi siya dapat na nagkakaroon ng parang influence, no, sa Supreme Court na inutusan niya na ibasura itong dalawang petisyon na nagko-question doon sa kanyang 125 million na confidential funds. At sinasabi niya pa rin doon na parang ano daw ano, parang ano ba, parang imagination lang ba yan o theoretical? No, theoretical daw itong mga sinasabi natin sa petisyon. So we beg to disagree in due respect to her. So malinaw, no, malinaw sa konstitusyon na ayan nga yung sinabi nga natin doon sa petition natin. Dalawa kasi yung kinwestiyon natin doon sa petition, yung release and disbursement ng confidential funds noong 2022 at saka yung kapag ito ay nadeklara ng Supreme Court na unconstitutional, dapat maibalik itong 125 million. Hindi theoretical ito, may mga dokumento tayo. In fact, inamin niya mismo sa Office of the Vice President na nag-request sila at merong during the budget hearing, no, merong ibinigay na request letter ang OVP kasi hiningi yan ni ano you know, hiningi yan ni Representative Lagman. So nagkaroon tayo ng copy noon at yun nga, nag-request sila at na tapos doon sa transfer, makikita rin doon sa report, no, noong pagta-transfer nito from the Office of the President through contingent fund. Okay? Na ibinigay itong 125 at makikita rin din sa report mismo ng OVP na ito ay na-obligate. Ang ibig sabihin ng na-obligate ng after December 31, 2022, nagasta. No, in 11 days, sabi ng COA, nagasta ito ng 11 days. So, hindi ito theoretical, may mga documents tayo at saka mga evidence na magpapatunay nito. Kaya, ayun nga, no, yung titignan din natin yung violation nito dun sa Joint Circular 2015 kung paano ginamit yung confidential funds. So, basically, ang pinaka major na tanong dito ay <laughs> yung transfer at yung release at saka yung paggamit. Hindi lahat ng act ng isang executive ay legal at constitutional.
Kaya nga meron tayong Supreme Court na siya talagang magde-decide ng legality at constitutionality ng act ng isang executive. So yung sinasabi niyang separation of powers. So malinaw naman yung separation of powers. Yung executive, 'di ba alam naman natin siya yung magpapatupad noong mga batas, noong sa budget, maggagasta nitong budget na ina-approve ng legislation. So ang Kongreso, siya yung nagle-legislate, siya yung nagsasagawa ng batas. Ngayon, kung merong problema sa implementation, interpretation sa batas at constitution, it is the judicial, it is the Supreme Court, no? Yung maglilinaw diyan. Kaya hindi niya pwedeng sabihin na hindi pwedeng magdesisyon ang Supreme Court diyan because of the separation of power. Parang hindi niya naintindihan yung ano no, yung power ng Supreme Court. I mean, yung mandate ng Supreme Court at malinaw yan na sinasabi sa ating konstitusyon. Eh, kung sa akin, ako direktahan ko na sinasabi, senseless yung sinasabi niya at dapat intindihin niya <laughs> yung function ng Supreme Court. Kami nga, syempre, nagkakaroon kami ng question nga no doon sa paggamit nga nitong ano no, nitong 125 million. So kasi sinasabi namin sa Article 6 na ito na, no money shall be spent except in pursuance of an appropriation made by law. Eh wala nga sa batas, wala sa 2022 GAA itong 125 million ng confidential fund. So ano yung basis niya nung pagre-request, pagkuha o pag-spend nitong 125 million? 'Di ba? So yun yung question natin na it is the Supreme Court yung magde-decide tungkol diyan.